Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasakote ng pinagsamang operasyon ng Bureau of Customs Port of Davao at Naval Forces Eastern Mindanao ang mahigit twenty-seven million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo sa katubigan ng Davao Gulf. Sa magkahiwalay na operasyon, tinatayang umaabot sa mahigit pitong daang master cases na naglalaman ng mahigit tatlumpu't walong libong rims ng assorted brands ng sigarilyo. Nakuha rin sa pinangyarihan ng motorized bangka na ginamit sa pagtransport ng mga kontrabando. Naglabas din ng warrant of seizure and detention si District Collector Marites Martin sa isang warehouse kung saan nakuha ang iba pang kontrabando na kasalukuyan ng nasa kustodiya ng Bureau of Customs. Lima ang patay at walo ang sugatan sa nangyaring banggaan ng multicab at pampasaherong van sa Palo, Leyte kahapon, November nine. Ayon sa Palo Police Station, nangyari ang aksidente bandang five forty-five ng madaling araw sa National Highway sa Barangay Guindapunan. Parehong dead on arrival ang dalawang sakay ng multicab na isang labing-sais anyos na binatilyo at isang trenta anyos na lalaki, habang binawian naman ng buhay ang tatlo pang katao kagabi. Patuloy namang ginagamot ang walong sugatan ng pampasaherong van. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na galing Tacloban City ang multicab habang galing Southern Leyte naman ang passenger van. Ayon sa mga saksi, magla-left turn sana ang multicab van nang bigla itong banggain ng van. Kasalukuyan ng nasa kustodiya ng Palo Police Station ang driver ng van na masasampahan ng kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Kumpiyansa ang Light Rail Manila Corporation o L M R C na matatapos at ready for operation ng Light Rail Transit Line one o L R T one sa fourth quarter ng twenty twenty-four. Saad ng Light Rail Transition Authority o L R T A, nasa ninety-four percent progress rate na ang first phase ng Cavite Extension Project. Sa isang statement, sinabi ni L R M C President and C E O Juan Alfonso na ang overall progress rate ay isang magandang pangitain para sa pagpapakilala ng makabagong modern railway experience sa Pilipinas, kung saan makakaranas ang mga pasahero ng mga world-class amenities, P W D-friendly facilities at high standards of safety and security. Nagsimula ang construction ng L R T one Extension Project noong twenty nineteen at may kabuuang haba na six point seven kilometers. Binubuo ito ng limang bagong istasyon, ang Redemptorist Station, M I A Station, Asia World Station, Ninoy Aquino Station at Doctor Santos Station. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
You are not authorized to conduct maritime patrol in the territorial sea.
Ngayong Nobyembre, kasabay ng pagkilala sa bayaning si Gat Andres Bonifacio, tunghayan ang mga bayani ng kasalukuyang panahon.
I am asking for you to remain loyal. We will always be ready to defend our country and our people.
We call on our people to stand behind the government to secure the national interest.
Sa pagharap sa mga sigalot ng bagong henerasyon, paano ipinaglalaban ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang ating karapatan sa loob at labas ng inang bayan?
Is it now high time to prioritize our defense?
Huwag tayong magbulag-bulagan, no, sa nangyayari sa buong mundo. And if we say na imposibleng mangyari sa atin, we are already falling into the narrative of our enemies. Dapat laging handa tayo.
Sa panayam ni Cesar Soriano kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, ating kilalanin ang pagsisikap ng mga nasa hanay ng depensa ng bansa para maitaguyod ang kalayaan ng Pilipinas. Ang laya mo'y babantayan. Magandang Gabi, Pilipinas. November twelve, twenty twenty-three, Linggo, five fifteen to six fifteen p m, dito lang sa P T V.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.